Si Ronnie Suan o mas kilala sa pangalang Boy Tapang. Binisita siya ng mga kawani ng Bangko Sentral ng Pilipinas at inimbestigahan siya. Pinagpaliwanagan siya ukol sa tamang paggamit at paghawak ng pera. Sa vlog niya noong April 2, gumawa siya ng saranggola gamit ang 1,000 pesos banknotes na pinagtagpi-tagpi kasama ang mga kaibigan gamit ang adhesive tape, saka itinali sa lubid at mga patpat, saka pinalipad ito. Nakita pa ang ibang pera na nahulog at nagtakbuhan sina Boy Tapang at pinulot ang mga ito. 15 metro ang haba nito dahil umabot daw ito ng 1 milyong peso. At ayon kay Boy Tapang, humingi siya ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil doon sa ginawa niyang saranggola gamit ang pera kasama ang kanyang mga kaibigan. Di niya intensyon na paglaruan ang pera dahil galing umano siya sa hirap at yung pera ay malaking value sa kanya at pinapahalagahan ito. Ginawa lang daw niyang content yung saranggola kasi for entertainment purposes lang daw gamit ang pera. Humingi siya ng sorry at di daw niya intensyon na paglaruan, paulit na sabi ni Boy Tapang. Batay sa Presidential Decree 247, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbastos, pagsira o pagsunog ng mga perang papel, pati na rin ang mga barya. Ang sino mang mapatunayang lumabag nito ay magmumulta o makukulong ng hanggang 5 taon.